Maraming salamat sa paglalakbay. Pahalagahan ang paglalakbay ng iyong buhay. Ngunit tandaan, ang buhay na ito ay pansamantala lamang at hinding-hindi ito magiging perpekto. Salamat sa makapangyarihan sa bawat bagong araw. Ngunit sa bawat tao ay walang pinapangakong bukas. Huwag maging kawaman sa yamang Diyos din ang siyang nagbigay, mamahagi ka sa mga nangangailangan, dahil hindi mo rin naman madadala ang kahit anong yaman sa kabilang buhay. Sino mang tao ang nahihirapan at dumaranas ng isang mabigat na pagsubok, huwag kang mag-alala kapatid, ito'y panandalian lamang dito sa mundong ating ginagalawan, dahil ang susunod na buhay mo naman ay ginhawa at wala ng pagdurusa kailanman. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat!